Yeah, gamit-gamitin na natin tong motor na to. Sayang. Sayang pag hindi mo nagagamit. Punta na tayo sa Tiendesitas, mga pards. Yun lang na may agenda natin ngayon. Tiendesitas. Magandang araw sa lahat. Welcome to my vlog. Welcome again. Maraming katanungan, maraming nagsasalita, maraming nagsabi, maraming tanong kung bakit ko daw binenta yung aking Kymco XCITING. Obviously, I have my reasons kung bakit ko siya binenta. Hindi dahil sa gusto ko mag-upgrade. No, no, no. Actually, itong motor na to, talagang matagal ko naman pinangarap pero hindi ko siya inaasahan na mabibili ko siya. But anyway, going back to Kymco, ang reason talaga nun, magbibigay lang ako ng tatlong reason ha, kung bakit ako siya binenta. <clears throat> As you all know, yung Kymco ko, 1:1 yun. Nag-iisa lang yun. <laughs> Ganun nga gandang Kymco, nag-iisa lang yun sa buong Pilipinas. <laughs> I don't know kung meron na bang nagkopya nun or what. Nakikita nyo naman sa mga pictures na maganda talaga yung pagkagawa ko. Maganda, pinag-isipan talaga kung ano yung colorway, kung ano yung design. Talagang pinag-isipan ko siya mabuti na gusto ko ganun ang itsura niya para kahit tingnan siya ng mga tao, hindi siya ma-recognize as Kymco XCITING. And yun talaga ang nangyari. Natupad talaga yung pangarap na yun. <laughs> Yun nga, for a few months na gamit ko siya, obviously tuwang-tuwa ako sa kanya. Kahit napagastos tayo ng malaki, which is okay lang naman. Natuwa talaga ako sa kanya kasi unang-una nung ginamit ko yung motor ni Kymco ni XCITING ni Dada noon, sa first time ko na mag-expressway, natuwa naman ako sa kanya.
Pero nagulat ako dun sa Xciting niya. Lesser yung vibration nun. Hindi naman siya ganun ka grabe. So, yan, isa sa mga reason kung bakit ko siya binenta. Vibration. Grabe ang vibration sa harap. Sa totoo lang mga pards, na annoyed talaga ako. Annoying masyado. Hindi ko siya nagustuhan. May mga times talaga na kung makita mo mga previous vlogs ko na kasama siya, talagang masasabi ko, ano nangyari dito sa harap nito? Naisip ko na siya ibenta eh. Naisip ko lang siya dahil dun eh. Sobrang vibration. I don't know kung kasalanan ko ba or talagang sadya lang talagang sakit ng Kymco yon. Yung version 2 kasi ng Kymco, nagamit ko siya, hindi naman siya ganun kagrabe. At yung version 3 na Xciting na VS, grabe, dug, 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 gumaganon siya talaga mga parts. Kaya naglagay ako ng bushing, rubber bushing sa mga gilid-gilid para lang talaga hindi siya ma-vibrate. Tapos hindi ko alam kung kasalanan ko siguro yun kasi nagpalit tayo ng side mirrors. Nilagay ko siya sa harap, tapos ang dami niyang nilagay ng mga bracket sa loob. Dun sa ano, ito lang naman banda yung nagva-vibrate eh. Ayan, parang ganito oh. Hindi naman to nagva-vibrate. Gumagalaw lang siya. Pero yun talaga nung mga ganun oh. <laughs> Weird masyado. Kaya ang dami kong bushing na rubber na nilagay sa loob eh. Nabwisit talaga ako sa kanya sa ganun. Yun, isa sa mga na-annoyed talaga ako doon. Grabe, na-disappoint ako talaga, promise. Kasi at first talaga, nung first ko siyang kinuha, hindi naman siya ganun ka-vibrate. Grabe ang ano, vibrate siya after few months na gamit. Kaya na-disappointed talaga ako sa kanya. Pangalawang reason is ano, customer service. Ang pangit ng customer service ng Kymco talaga, to be honest ah. Nung nag-request ako ng additional ano, replacement for my key, sinawala siya. Ang tagal, hindi ako pinansin talaga. Hindi dahil sa, probably isa sa mga reason doon kasi magsasara na yung branch na kinuhaan ko. Kasi hindi na ako masyado pinapansin. And to think that was only at least mga after 6 months lang yun nangyari ah. Hindi ako pinansin, hindi ako binigyan ng oras ng Kymco. I don't know kung naramdaman nyo yan o naranasan nyo yan. Kymco talaga parang sa tingin ko lang ah, sablay talaga sa customer service. Kahit na magpaano ka, magpa-change oil ka sa kanila, sa Kymco store. Ang gagawin lang sa'yo, kung kahit i-request mo sa kanila na linisin yung ano, CVT, ayaw nilang ganun. Mag-change oil, change oil lang.
Ewan ko. Kasi pag nag-change oil ka kasi, isama mo na yung linis ng ano, CVT, kasi syempre madumi pa rin yan eh. Kailangan linisin pa rin yan eh. Yun ang hindi ko maintindihan talaga sa Kymco eh. Ayun, dun ako na-disappoint talaga. Buti na lang may mga certified technicians like si Sir Nick sa Caloocan, si Sir, ano yun? Sa Tondo. Yun, magagaling talaga yun. Tsaka dito sa Motoscoot, sa may banda sa amin, mga nag-training sila sa Kymco talaga. Ano pa ba? Ano pa ba ang pangatlong dahilan? Yung weight. Yung weight kasi ng Kymco XCITING, top heavy yun eh. Ibig sabihin, mabigat siya sa taas. Lagi akong natutumba nun. Hindi man lagi, pero may mga ways na matutumba ako sa ano, natutumba ako sa parking. Bad trip ako dun, Bards. Tutumba ako sa parking. <laughs> Sobrang bigat. Malin ka lang ng left or right konti. Ay, Diyos ko. Muntik na nga akong binangga ng ano eh, na muntik na ako ma-sideswipe ng isang kamote sa may Marcos Highway. Tapos nakapark, nakaano lang ako sa may traffic. Patayo lang ako. Parang nakaganito. Tapos biglang lumisot siya sa kanan. Nagulat ako. Oh, muntik na ako matumba nun. Hindi kagaya nito, kahit ilin mo siya ng ganun. Pwede, pero pag yun, nalin mo siya ng konti, talagang matutumba ka. Nakakaiba. Nakakaiba yung unit na yun. Weird talaga kasi top heavy siya talaga. Oh, ako lang to ha, ako lang to. This is my ano lang, my reasons. Hindi ako nagrarason dahil sa mga gusto ko lang bumili ng bagong motor. Pero yun ang mga tatlong top na dahilan kung bakit ako nagpalit talaga. Sa speed naman, wala naman akong problema. Mahina naman talaga siya. <laughs> Hindi siya ganun kabilis. Oh, 55, mga ganun. Yun lang yung pinakamabilis kong na nagawa. Pero okay na yun. Lagi akong nahuhuli, obviously, kasi nga mabibilis yung mga kasama ko, which is okay lang naman din kahit na ako, kahit ito na yung motor ko, nahuhuli pa rin naman ako. <laughs> Yun ang mga reason nun, mga parts. Kung bibili mo talaga ang Kymco, kung hindi wala kang problema sa ano, sa shock absorber, to be honest mga parts, matigas talaga yung shock absorber niya. Siguro pag may kasama kang mabigat na may angkas ka, okay yun, okay yung shock absorber na yun. Matigas eh. Pero I think sinadya talaga yun para sa mga cornering. Kasi nga mabigat yung ano, 'di ba, yung motor. Sinadya yata siya for that purpose. Kaya kailangan mo talaga magpalit ng shock absorber dun eh. Pinaka the best na shock absorber na nilagay ko dun is Profender. Kasi adjustable talaga yun lahat eh. Yun talaga ma-recommend ko dun. Tsaka also mga parts, sumasayad yun ha, sa humps.
Yes, sumasayad sa humps yun. Magugulat ka na lang, masasayad ka. Kakaiba yun mga pards. Sasayad ka dun sa humps. So, ano pa ba? Tapos, sabi ko nga, di ba, yung customer service ng Kymco, wala talagang, hindi ko masabi talagang maganda. Kasi yun nabiak yung aking gulong. Nabiak yun eh, yung parang rotor niya. Ito yung rims, tapos yung rotor sa gilid niyan. Nagkaroon ng crack. Eh, wala pang isang taon yun. <laughs> Nagganon na yung aking ano. Hindi mo kasi makonsider as kasama sa ano yun eh, kasama sa warranty. Kasi ginagamit yung gulong eh. So, wala. Hindi mo makakonsider sa warranty yun. So, wala. Out of warranty talaga ang gulong. Mga rims na wala sa guarantee yan. So, walang available na stock ang ano, ang Kymco mismo, Philippines, na rim. <laughs> Weird, di ba? Alam mo ba saan ko pa kinuha? Doon sa ano, sa Tondo. Meron sila. Nag-iisa na nga lang yun eh. <laughs> Buti nga kasya eh. Kung masasuggest ko pa ba ang Kymco XCITING? Oo naman. Pero I would suggest mga pards, huwag na kayo bumili ng VS. Lugi kayo dun. Bili na lang kayo ng second version. Yung second version. Huwag yung first version. Yung second version kasi mas maano-ano pa yun. Mas okay yun. Kasi never naman binago eh. Ang binago lang nila kaha eh. Tsaka yung nudo. Yun lang naman tinanggal nila dun eh. The rest, the same lang. Engine, lahat. Pati problema, yung namamatay ang gas. Yung magpapalit ka ng gas, tapos namamatay ang gas. Natural yun sa Kymco. Natural yun. Bigla akong namatayan yan. After 2 months kung isang, wala pa yata isang buwan na ginamit. Namatayan ako ng makina. <laughs> Nagulat ako talaga. Weird yun. Namatayan ako ng makina bigla. Hindi na umandar. Yun lang. Pero I can still recommend Kymco XCITING for people na gusto ng ano, ng expressway legal. Kasi kahit paano mga pards, kilala ang Kymco pa rin eh compared sa mga China brand na lumalabas ngayon. Kilala pa rin sila. Noon pa rin sila na magandang motor. Kasi isipin mo sila ang naunang motor na scooter na naglabas. Sila talaga yung pioneer. Kaya masuggest ko pa rin. Pero buy the version 2. Don't buy the version 3 na. Yung VS. Huwag na. Wala namang binago. Okay sana kung ginawa nilang 410cc yan. Wala eh. Or 450cc. Ganun pa rin eh. 400 pa rin eh.
And to think, may plano pa naman ako bumili ng Kymco Dollar 150. Ipalit ko na sa aking ano, sa aking Vespa, mga parts, binibenta ko na siya ha. 200 yung ano ko. Pero may negotiable pa naman yan. 200 yung presyo niya, pero negotiable siya. Message lang kayo pag interesado kayo sa aking Vespa. So, yun lang mga pards. Huwag lang kayong magtaka. Yun, nasagot ko na siguro yung aking mga nagtatanong sa akin kung bakit ako nagpalit. Yun ang mga isa sa mga reason ko talaga. Tapos bigla ako nagsawa. Tama nga yung sinasabi nila, pag gusto mo yung motor talaga, alam mo yung bago ka umalis o bago ka pumunta sa ano, sa bahay mo, pumasok sa bahay mo, lilingunin mo siya. <laughs> Pag nililingon mo yung motor mo bago ka umakyat sa bahay or sa condo, o bago ka matulog, o bago ka magsara ng pintuan, pag sinisilip-silip mo yung motor mo, ibig sabihin gustong-gusto mo yung motor mo. <laughs> Ayun, biglang nawala sa ano, nawala yung ganun. Parang, itong motor na to, parang gusto ko na siya ibenta. Parang ganun ang nasa isip ko lagi. Pangit. Kaya sabi ko, oh, sige, benta ko na lang. Kasi wala rin eh. Wala rin yung aking ano. Wala yung interest ko talaga sa kanya, promise. Dahil dun sa mga reason na yun. Importante talaga sa akin mga parts ang ano, customer service, lalo pag ano, branded. Importante sa akin yun. Pag hindi ka ganun, huwag na tayo mag-usap. <laughs> Parang hindi kita gusto. So yun ang dahilan natin mga parts. So ayan, hanggang dito na lang tayo mga pards. Salamat ng marami sa inyo, sa mga nakikinig. Always remember, stay safe, ride safe, God bless. Bye! Magpahugas muna tayo ng motor.